Uy, Lunglong! Ay, naku, dumalagan ka pa, Lunglong. Huwag kang dumalagan, magpininsingay tayo at ubangin mo ako. Ito, oh. Sige, is-isan mo. Grabe, hindi tayo mamamatay nito. <laughs> Grabe, slide din mo. Sobrang kiat pa ng Joy na to. Ay, wala na. <laughs> Ming ulok na yung gahom ni Zilong. <laughs> Nako, Lunglong, wala ka na ang gahom. Tipi na lang si Lunglong. Grabe pala kakiat ng Joy na to. Ay, ay, nako, sudlin to. <laughs> Sudlin sa tower. Grabing kiat ni Joy mga kulungo. Ito na, lugputin mo niya. Lugputin mo. <laughs> Nako, umuntol-untol na yung Franco. Ay, nako, saktong gukod lang to. Sliding, sliding.
Dito nilugputan ako ni Priya. Pero hindi ako mahadlok kasi ako ang bida dito. Hindi ako mahadlok, suklan kita Priya kahit may pako. Gumulwa na yung pako niya. Gumulwa na. Pero hindi tayo madutlan dito. Parehas kami, hindi kami madutlan. Baka parehas kami ng gahom dito. Kasi hindi kami madutlan. Ko, nakuhaan na yung buhay niya. Nakuhaan niya. Naku, lumiit na. Nawala na yung pako niya. Ay naku, dito patay tayo. Inarsa tayo ng Saber. Pero slidean mo. Islidean mo sabay is-is. Ilabas mo yung gahom. Grabe naman, Joy. Baka Joy yan, par. Baka kulungo yan. Nagapil-apil pa yung tumboy. Naku, tumakas ka na lang, boy, kasi hindi mo kaya yung mga gahom namin. Ito sobrang gamay na yung buhay natin. Agoy, sumablay yung slide natin. Kaya tanawin sa mapa, tanawin kasi timingin yung dash yan. Hmm, timingin yan, is-isan mo. Ay naku, impas yung Priya. Hindi nakagulwa yung pako. Wala nang pako si Priya mga kulungo. Dito mga kulungo, sobrang daghan nila. Pero hindi ako mahadlok kasi sobrang isog ko. Naku, may slide ako niyan. Ay, is-isan mo. Naku, ang tumboy na dali natin na tumboy. Kaya huwag kang mahadlok, Joy. Slide ka ng slide, Joy. Parang tala si Joy. Wala na palang kontra. Dito na. Ay, lumabas na naman yung pako. Ay, dinasag. Dinasag ni Arlott. Kawawang Priya, dinasag lang ng Arlott mga kulungo. Kaya dito, ay binagdukan tayo pero sprint. Nako, balikin, balikin. Ay, dasmagkin, is-isin. Nako, kaluoy. Sobrang luoy naman Priya mga kulo. Kaya dito, hold map, hold map. Nako, nagkita na naman kami. Nagkita na naman kami. Gulwa na naman aming gahom. Dito tayo sa katubuhan magsumbagay. Ay nako, hindi ginulwa na yung gahom niya pero hindi ako nadutlan. Sobrang iso ko. Ay si Saber, mukhang walang is-is si Saber. Kaya oh, tingnan mo si Saber oh. Nako, si Saber. Nagbaktas-baktas si Saber oh. Ay nako, dumalagan ka pa Saber. Gukdin, gukdin, bagdukin. Ay ay, slide mo dito. Slide mo. Gukdin to. Gukdin kasi maglutaw-lutaw to pag di mo ginukod. Labas mo yung gahom. Sobrang luoy ang kontra mo hulungo. Dito. Ay nako, slide and slide lang natin yan. Naku, yung Kiang, sobrang isog ang Kiang. Hindi man lang lumakaw. Ay, tigok si Kiang. Tigok kasi hindi bumaktas-baktas eh. Ah, si Lunglungo. Ay, heroes never feed. Ay, kumaduka-duka pa pero sinulod sa tower. Naku, slide in.
Ay, sliding. Ay, wala tayong S S. Nako, ay nilamba tayo. Dito sobrang isog na ni Lunglong. Ay, Heroes Never Fade. Nagkadyo-kadyo na yung Lunglong. Mukhang guk din talaga tayo. Ay, naku, slide din mo. Naku, nilamba yung bawap ni Lunglong. Mukhang wala tayong S S dito. Pindutin mong S S yan. Naku, impas. Sunog naman si Lunglong. Slidean to, ay matik na. Unstoppable. Ay, naku, daog tayo mga kulong. Basic win sa Mayhem. Basta joy mga kulong.